Sobra kalma. Pagkatapos ng bagyo, ayan, yan ay resulta ng dagat. Kalmada na siya. Ayun mga bros, nandito tayo sa playa. At sumalubong tayo sa mga bangka. Ngayon, yung mga bangka nag-ayos ng lambat kasi nadala ng barko. Ayan, sira yung lambat nila. Ito na barko? Na barko yan? Ayan na.
Papalitan na rin.
Sira ang lambat yan, oh. Sira ah. Sa kabila, sira din ang lambat. <clears throat> Ayan ah.
Ba, sa iba to? To? Ano ito?
Tinda ka ice candy ah, mga et.
Pera ma?
Oh, mga et na magtinda ice candy no.
Pera ma, pera. Adyaw lalaw-law.
Ko. Ah, dali naman, lawlaw. <clears throat> Ay, mga et, magtinda ice candy oh.
Lawlaw.
Dami.
Lawlaw nga, rally.
Walang kumuha ah. Ere, tuyuin. Uy, espada.
Umulawlaw, tinga.
Ang liliit ng lawlaw no.
Parang ano to eh. Bagas-basig lang.
Kapal nga ng lawlaw. Nag-ayos din ng lambat.
Yun.
<clears throat>
Oo, wala kami huli. Ito lang oh.
Nakakahuli pang kabayas. Ay, maraming lambat naman nasisira. Ito pa isa. Oh. Ayun, isang yun, yun. Sira din lambat na yun. Ito, sira din. Ayan, ah, sira. Ah. Nadaanan ng barko. Ah, submarino pala, nakadaan dito. Ayun, oh.
Nga, lasos nga ya, sa kasarin yan.
<clears throat> Dito sa lugar namin, masipag ka lang sumalubong, tutulong ka sa bangka, magkakaulam ka na. Gaya nga, tumulong, madali araw pa, dito na ako, alas kwatro. O, ito nyo, nakahingi ako isda, oh. Ayan, nahingi ko isda, oh. Na kung ito'y bibilin mo, eh, yung three hundred pesos, tambay sa'yo dito.
Oh my God!
Ayan.
Wow!
Oh, may pusit pa. Ayan, oh. Kabayas yan, kabayas. Ah, tapos ito pa, meron pa dito sa isa, oh. Banak. Tapos meron yung tilapia sa, sa ilalim, oh. Ang laki, oh. Yan.
<clears throat> Ayan, bali ganyan dito. <clears throat> Magsuma ka libre ng ulam, sasalubong ko lang sa mga bangka. Tutulong ko lang magbara. May ulam ka na. Oh. Malibre tayo ng ulam sa maghapon. At lapitan natin itong artista natin. Ha?
Ang bawas Pandawan.
Ayun.
Wala, umaga na eh.
Ayan ah. Ayos naman ang ano.
Kumita rin, kada isang libo.
Bunok ko. Ang lupit. Tapos may ulam pa oh.
Tapos ito, baka ano ito, wala pa tanigi doon, oh.
Ano tama oh. Bebenta pa. Magkano yan?
Ah. Eh, pambahay na to.
Oh. Malupit ang aming kuwan ngayon. Kumita ng isang libo.
Puyat naman.
Ay, kahit na. O, di wag ka magpuyat kung may isang libo ka. Ah, di ba? Yan, yan, yung ating artista yung nakakumita ng isang libo. Tuknoy, wala pa doon ha. <clears throat> Hintayin pa natin isang bangka. Baka makahingi pa tayo doon. Ayun mga bros, napakakalma ng dagat ngayon. Sobrang kalma. Pagkatapos ng bagyo, ayan, yan ay resulta ng dagat. Kalmada na siya. Tapos halos lahat ng bangka ay nakakalaot na uli. Binigyan ng magandang panahon. Ayan ha. Kalmada. Ayan mga bangka. Ayan mga bros, hanggang dito na ating video. Shout out sa ating mga kumpare. Kay Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Paring Joel, kay Maring Karen, kay Marikoy, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry. Ayan, at sa lahat ng sumusuporta sa amin, kay Ka Richard, kay Ka Leia, kay Ka Princess, kay Clark at saka kay Lian sa view. Sa lahat ng aming subscriber at mga viewers. Yan. Kay ano pa, kay Kalaylay T V, kay Cloud, kay Baronski T V, ayan. Kay Dong Vlogs, kay John Fishing T V at kay Chris T V. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Paalam na. Ka Joni T V, bye-bye.